Nakakita ka na ba ng multo? <laughs> Kurday, kurday. <laughs> Kurday. Pero isang araw, dyan sa tulay na yan, sa tulay na yan. Di ba malayo niyan? Ang lawak niyan, di ba? Ang haba niyan. Isipin lang natin. Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting. Welcome sa ating fishing adventure ngayong gabi. Nandito ako sa Yaguchi Pasmar sa right side. At bababa tayo, magwi-wading tayo kasi mababa na. Minus 16 centimeters na yung baba. At bababa pa ito hanggang minus 90 centimeters. Kaya chance natin makakuha ng mga kurodai and hopefully makahuli din tayo ng seabass. Let's go! Dito tayo magsisimula sa Area 10. Mag-floating muna tayo. Dito tayo sa Gabuts Cross Counter sa Blowin na sinking na lang muna. Silent Assassin na 99. Seabass Hunter na rolling bait tayo sa worm muna tayo. Mababaw na. Sus, talangka ang nahuli ko guys. Ang laking talangka. Bakit ka naman kasi dito talangka? Ayun nahuli ko. <laughs> Dali. Talangka. Ayan na naman, mabigat na naman. Huwag kang ano dyan, talangka. Ang daming talangka. Oh, fish on, fish on guys. Fish on, fish on. Ah, nakawala. Yeah. Nakawala. <sighs> Ano nabangga natin? Yan, dito tayo sa Hayabusa, 10 grams, K-Tech na 2 centimeters na na worm. Nakakita ka na ba ng multo? Naniniwala ka ba sa multo? Tinanong ako ng aking kaibigan. Sabi niya, kung nakakita na ba ako ng multo? Sabi ko, kasi sila nakakita palagi, nakakaramdam. So pag pumupunta kami ng iba't ibang lugar, may napapansin sila. May nararamdaman sila. Tapos tinanong nila ako, ikaw, may nakita ka na bang multo, sir? Sabi ng mga kasama ko, Sabi ko, hindi. Pero, isang araw, dyan sa tulay na yan, sa tulay na yan, di ba, ang layo niya, ang lawak niyan, di ba? Ang haba niyan. Tapos nasa, ano yun, alas 12, alas 12, alas 12 talaga ng gabi. Tapos nandun ako sa ibaba ng tulay, nagpi-fishing ako. Ayun, paghagis ko ng lure, may tumingin sa akin sa kanan ko, kasi nasa kaliwa ko ng tulay. May tumingin sa kanan ko sa itaas. Babae. So siyempre, di ba, pag gano'n, nagkas ako. Pagkas ko ng gano'n, nakita ko, may tumingin. So tumingin ako sa itaas. Siyempre, hindi naman ako lagi nakatingin sa kanya. Kasi kailangan kong tingnan ang lure ko. Kasi masasabit ako, di ba? So nakatingin ako sa lure. Tumingin ako sa kanya. Pagkas ko, tumingin ako sa lure ko. Tapos nakita ko siya. Ngayon, biglang nawala. Nung tumingin ulit ako sa kanya, nawala na. Eh, ang haba ng tulay yan, di ba? Yan, ganyan ang tulay. So kung lakarin niya, kasi ano lang, ilang segundo lang na pagkas ko, tumitingin ako sa kanya kasi tumingin siya sa akin, sumilip siya sa akin. Tumingin ako sa itaas, tapos tumingin ako sa lure, tumingin ako sa kanya, nawala na. So ang haba ng tulay na yan, itong tulay na yan mismo. Ang haba na. Nawala. Sabi ko, kahit nga magbisikleta pa yon, ay mahanap ko, maabutan ko pa rin siya kasi ilang segundo lang yun guys, di ba? Nung tumingin ako sa kanya sa taas, tumingala ako, tapos tiningnan ko yung lure, tapos tumingala ulit ako sa kanya, nawala. So hinanap ko, sinundan ko itong tulay, sinundan ko papunta doon, wala. Sinundan ko pabalik. Kasi yan, pa Kawasaki, dito pa amin sa Kamata. Tiningnan ko, wala. Pa Kamata. Tiningnan ko pa Kawasaki, wala din. So that time, hindi naman ako natakot. Hindi naman ako, kasi nga, hindi naman ako naka-experience ng multo. So, ngayon, tinanong ng mga kasamahan ko, pero sir, ang tawag niya sa akin, mga kaibigan ko. Eh sir, ano bang mukha? Yung mukha niya, babae siya, na sumilip sa akin, babae. Bata na babae. Tapos, ang ano doon guys, is yung mata niya, hindi ko masyadong klaro yung kanyang mukha. Pero, hanggang ngayon, maalala ko yung kanyang mata. Yung kanyang mata ay bilog na bilog na itim. Yun lang. At mahaba, hindi naman masyadong mahaba yung buhok. Ano lang, medium yung paghaba ng buhok. Pero yung mata lang ang nakita ko sa kanya, na bilog na itim at puti sa gitna. The rest noon ay wala na. Kasi nga madilim naman. Eh, ano naman siguro, sabi ko sa mga kaibigan, hindi naman siguro yun. Sabi niya, yun na yun sir, yun na yung ano, yung multo, yan na yung sinasabi mo, yun talaga yung multo na. Kasi nga, yun yung mukha ng multo. Yung bilog na itim at puti sa gitna. Tapos, namumukhaan mo siya, nadodrawing mo siya sa isipan mo, pero hindi mo madrawing completely kung ano yung mukha niya. Pero meron siyang forma sa isipan mo. Na tao talaga, bata talaga. At nawala siya. Kaya sabi ko, ngayon, ang pangalawang tanong doon, kasi yan yung tulay, mataas yan, paano siya Paano niya naiangat yung kanyang mukha na nakita ko? Kasi doon sa tulay, umangat siya eh, para sumilip sa akin. Kumbaga pa, kasi usually naman diyan sa tulay na yan, dumadaan yung mga tao, minsan sumisilip sila sa ibaba kasi naririnig nila yung ingay namin, nagkakas. So, sumilip siya. So, ngayon, kung bata yun, maaabot niya lang yung tulay na yon kung nagbibisikleta siya. Maaabot niya yung taas, yung pader ng tulay. Pero wala akong nakitang bisikleta. At kahit tumakbo pa yung bisikleta na yun, maaabot at maaabot niya yun kasi tingin lang, di ba? Isang sigla, isang ano mo lang, isang lingon mo lang, makikita mo na kung may wala. So, batang babae na puti, na ang kanyang mata ay bilog na bilog na itim, na may puti sa gitna. Pero hindi naman nakakatakot. Kaya nga nung nakita ko siya, hindi ako natakot. Hindi ko siya pinansin. Tuloy lang ako ng fishing. So, nawala sa isipan ko yun. Ngayon, nung nagtanong sa akin yung mga kaibigan ko, nung kinuwento ko yung nangyari, sabi, yun na yun, sir. Yun na yung multo. Totoo ba? Totoo kaya yun? Sabi ko, hindi, yun na yun. Sa tingin nyo guys, yun na ba yun? Yun na ba yung multo? Nakakita ba kayo ng multo? Na-experience ba yung multo? Ayan, dito muna tayo sa clearing guys. Change tayo ng position. Explore natin dito. Nanonood tayo ng Ojisa. Dito naman tayo sa Shimano. Dito tayo guys. Mag-ano tayo? Mag vibration elephant ball. Dito tayo sa worm. Yan. Oh my God. Ah. Siguro na. <laughs> Kurudai, kurudai. <laughs> Kurudai. Mura to umuta. <laughs> Fish on. So after ko mag-try ng iba't ibang lure, bumalik ako sa Kajiki na worm. Kala ko banak. Yun pala ay kurudai. Ang laki. Release natin guys.
So, ayan. Okay, bye-bye. Balik tayo sa ating Hitler kay Jiki na 10 grams. Kala ko banak siya. Kasi tahimik lang yung pagkagat niya. Yun pala guys, yung pagkagat niya ay ano, harmonica. Dalawa dito. Dito at saka dito talaga. Kaya hindi siya makagalaw. Kasi kaya sabi ko, pison, pison. Pison guys. Pison, pison. Ah! Nakawala. Yeah. Talangka kaya yun? Kasi parang sumabit lang. Ang dami kasing talangka ngayon. Harmonica yung kanyang pagkagat. Kaya akala ko banak lang. Balikan natin mamaya. So, doon yun sa ano, sa lugar ni Ojisang. Nakakita ka na ba ng multo? Ang pangalawang encounter ko naman ng multo ay nung nagpi-fishing ako dyan sa ano, sa Oval. So ano siya, habang nagfi-fishing ako guys, kasi yung Oval, ano siya, parang ilog, tapos may daanan, parang pilapil, tapos sa taas niya ay ito, malalaki mga damo. So, isa lang talaga ang daanan mo. Parang nga siyang pilapil, para ma-imagine nyo. Para siyang pilapil. Ngayon, nagfi-fishing ako doon sa malapit sa may Anyuji. May sa kaliwa ko, may nag-iilaw. So, akala ko nung una ay ano, nagfi-fishing. Pero minsan, ano siya, yumuyuko siya doon, sumisilip siya doon. So, nakaluhod siya, yumuyuko siya doon. Sinisilip niya yung ilog habang nandoon siya sa highway, sa pathway. Sinisilip niya yung ilog, pina-flashlightan niya. Kaya kahit malayo ako, nakikita ko siya na ano, na iniilawan niya. Eh ngayon, mula sa Anyuji, lilipat ako ng Oval. So, paglilipat ako, dadaan ako sa kanya. Madadaanan ko siya. So ngayon, lumakad ako papunta doon sa kanya. Madadaanan ko siya. Pero pagdating guys doon, wala. Hindi ko siya nakita. Nawala siya. Imposibleng mawawala yun kasi dalawa lang yun. Paatras siya na makikita ko pa rin or magkakasalubong kami. Hindi siya pwedeng dumaan tumalon sa tubig or kaya umakyat sa mga ano, sa mga kahoy. Wala. Nawala guys. Sabi ko, ano kaya? Wala naman. Ngayon, ibang araw naman, nandoon naman ako sa oval. So nasa oval ako, nasa center ako ng oval. Ngayon, sa right side naman ng oval, yun pa rin. May bata pa rin na nakayuko, na nag-iilaw. So akala ko nagfi-fishing, pero kung nagfi-fishing siya, maririnig mo yung ano, yung hagupit ng rod natin, di ba? So wala naman yung hagupit. Gaya nito.
So, kala ko, basta nag-iilaw lang siya tapos sumisilip siya doon. So, siguro yung bata na yon ay nahulog siya doon sa dagat at doon sa ilog at baka namatay, no? So, hindi natin alam. Pangatlong beses, guys. Dito naman ako galing sa right side. Papunta naman ako sa oval. Tapos ganun pa rin, may bata doon. Talagang sinalubong ko, talagang ano, pinuntahan ko. Ano yun? Talagang pinuntahan ko. Dinaan ko siya. Imagine nyo guys, nakita ko yung bata. Nakahiga doon, nakaganon. Ako, nakahiga doon sa parang pilapil. Tubig, pila, yung daanan na one way lang. Kaya nga parang pilapil, tapos mga kahoy, mga ganon. Doon siya, nakahiga. Ang kanyang pahiga, nakatingin siya sa langit. Oo, talagang hindi ako natakot. Sabi ko, kumawa, good evening. Sumagot naman, good evening. Tapos tiningnan ko, ano, lalaki na, ano siya, lalaki na, ano na, high school, ano na, or mga senior high school na siguro. Medyo matangkad ng konti sa akin. Lalaki, sabi ko, kumawa, good evening. Sumagot naman. So, sumagot naman siya ng good evening. Tapos, siyempre, kailangan kong tumayo siya kasi nakaganon siya, di ba? So, iisa lang daanan. So, nagganon siya sa akin. Tapos, dumaan ako sa kanya. So, ngayon, simula noon, dahil nag-greeting ako sa kanya, hindi ko na siya nakita. So, hindi natin alam kung yung pangatlong tao ba yon ay totoong tao o iisa pa rin, iisa lang sila. Hindi ko alam. Basta ang alam ko lang ay hindi na siya nagpapakita. Huwag naman. <laughs> Kasi gabi ngayon nagkukwento tayo. So, hindi ko alam pero mula noon, hindi ko na siya nakikita. So, alam naman siguro niya na hindi ako takot. Pero siyempre, no, minsan, pag nagfi-fishing ako doon, lalong-lalo na kasi itong river namin, ano siya, ngayon, tahimik siya. Pero pag may time guys, na pag malakas yung hangin, naku, ang lakas ng current dito, maaanod ka talaga. Kaya kailangan may life jacket. Eh, minsan hindi ako nagdadala ng life jacket. May kumagat. Eh, minsan hindi ako nagdadala ng life jacket. So, yun, pag malakas ang hangin, talaga nakakatakot. Kaya minsan, titingin-tingin ako ng gano'n kasi baka itulak ka, di ba? Mahulog ka doon sa tubig. Eh, syempre, pag nakaano ka, naka-wading ka, mabigat yung ito. Ito guys, ito, mabigat to. Pag pumasok ang tubig dito, mahirap ano, tanggalin. Kaya kahit naka-wader ka, kinakailangan na mag-ingat. Yan, change tayo guys. Dito naman tayo. Yan.
So ganun, no? Kinakailangan pa natin mag-ingat doon kasi sabi ko, lilingon-lingon ako, no? Kasi malay mo magpakita sa atin, tapos itulak ka doon sa dagat, di ba? Oh, so kasi kahit alam mo na, di ba? Kahit na marunong kang lumangoy, pag sinakyan ka noon, di ba? So bye-bye ano, bye-bye, bye-bye earth na. Kaya mag-ingat pa rin. Pero nung nakita ko siya, kung siya man yun yung pangatlong bata na yun, hindi na siya nagpakita sa akin. After nun. Ikaw, may experience ka ba tungkol sa mga multo? Sa mga maligno? Narinig mo na ba yung kikik? Yung kikik, kikik, kikik? Ibon ba yon? Or simbolo yun na may aswang? Or kaya wakwak sa amin? Malaking paniki? Ano yung mga kwento mula sa lolo at lola mo na kinukwento nila tungkol sa mga maligno, sa mga aswang? Ano yung kwento-kwento sa bayan nyo? Sige nga, i-share nyo dito, i-comment nyo dito sa ating video. Yan, dito tayo guys. Pison, pison. Pison guys. Pison, pison. Tinuka. Dalawang beses, tatlo. Pison, pison. Isipin lang natin. Ah, fish! <laughs> Ayan guys, pangalawa natin kuha. Design ng bottom chinning. Ayan. Chinning na. <laughs> Yeah. Ah. Dito tayo sa ating Hitler. Ito naman ang nakakuha. Ito yung ating pangalawang Hitler. Iba naman ang Hitler natin ngayon kasi lagi na lang ako na Hayabusa na bottom dragging nakukuha. So ngayon iba naman. Yung Naraji natin nung nitong mga linggo wala din. So ibang ano, kaya nagtry ako ng iba't ibang pattern. Yung nagtry din ako ng Shimano, yung Brinius. So wala. So ito try ko 7 grams. So sa pangalawang huli natin 7 grams siya na pang bottom chinning pa rin. Meron na naman. Ay, hindi kinagat. Ah!
Ang maganda kasi sa bottom dragging guys, nafe-feel mo yung kagat, parang tinutuka. Tapos habang hinila mo, tutukain niya, hilahin mo ulit, tutukain niya. Kaya kanina, nakatatlong tuka yon bago ko hinukset. Ito isang tuka lang eh. Kaya minsan yung unang tuka kasi hindi mo alam kung nabangga ba lang yung structure or tuka na. Yun. Ayun na naman. Papahabulin natin siya. Meron, meron dito. Ah, hindi sumunod. Meron, meron, meron guys. Isa pa, isa pa. Dito tayo guys. Last na. At dito magtatapos ang ating fishing adventure ngayong gabi kung saan ay nakakuha tayo ng dalawang kurodai. Kaya para sa iba pang mga tips about fishing, i-click lang ang video na ito. And of course, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, i-click lang ito. Hanggang sa muli, ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Magkita-kita tayo. Fish on. Fish on.